Brigada Live Report.
Maagang binuksan ang mga presinto para sa formal na pagbubukas ng mga automated counting machine sa lalawigan ng Batangas. Agad ding pinagbuksan ng mga botante na maagang nagtungo sa kani-kanilang mga presinto, lalo na ang senior citizen, P W D at mga buntis na priority para sa pagboto sa oras ng alas singko hanggang alas siyete ng umaga. Samantala, inaasahang boboto na ngayong umaga ang ilang mga tumatakbong kandidato sa mataas na posisyon sa naturang lalawigan. Ilan sa mga nakuhang impormasyon ng Brigada Batangas, ngayong umaga magtutungo sa kanilang mga presinto upang bumoto ang mga tumatakbong gobernador ng Batangas na sina Walter Ozaeta sa Poblacion four, San Jose, Batangas at si Jay Manalo Ilaga sa Sebastian Mataas na Kahoy, Mike Rivera sa Banaba Elementary School, habang si Vilma Santos Recto ay nakatakdang bumoto sa Inosluban Elementary School. Kaugnay nito, alertong nakaantabay ang mga otoridad para sa maayos na halalan. Para sa The Monday twenty twenty-five Special Coverage, ako si Brigada Melky Castillo ng one oh four point seven Brigada News F M Batangas, The Music and News Authority.
Nakasentro sa mga sinasabi ninyo, sa mga sinasabi nila. Tira Brigada.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Guard C Plus with Zinc Capsule. Always protektado ang kalusugan.